May nagsabi pala sa akin, ang sabi nga niya, ay madam, siguro masama ugali mo kasi wala akong nakikita na kapwa mo Pinay na married sa Pakistani na nakakasalamuha mo. Ayan. Ay, sa totoo lang madam, siguro nga ano, masama ugali ko. Siguro nga talaga. Pero alam mo kasi dati kasi, kasali ako sa mga ganyan, sa mga G C, mga F B group na mga married din sa Pakistani. Kaso nga lang, umayaw ako, umalis ako kasi nga, <clears throat> parang nahahawa ako ng pagiging negative ba? Kasi, oo, madalas masaya sa, masaya sa G C, ganyan. Masaya, chat-chat, ganyan. O, kwento-kwento. Pero madalas din sila mag-away-away, madalas din silang magpasaringan, ganun. O, tas, o kaya yung, eh, sabi na ganito, ganito, ayoko kasi ng ganun. Tas nung minsan kasi, sa F B din may nag-post, ade, sabi niya, ano, ano breakfast nyo ngayon? Sabi ganun. Ade, ako naman, dahil, di, sa Dubai kasi, kami ng mga bata, lalo na dati, natutulog talaga kami, buong araw tulog kami, ang gising namin, ang gising kami sa gabi, ganyan. Minsan natutulog nga kami, alas sais na ng umaga, ganyan. Tapos, eh ngayon, nanggaling kami sa supermarket, sa may Philippine supermarket, bumili ako ng mga inihaw na bituka, ng manok, ganun, ng barbecue, ganun. Ngayon, ade, ipinost ko yun dahil noon ako kaka, kumakain ako nung time na yun eh. Eh, umaga na, papatulog kami. <laughs> Papatulog kami, umaga na. Ade, yun ang ipi-, isine-, ipinost ko. Yung sa comment ba, inireply ko. Tapos pinagtawanan nila ako, sabi, ano daw, scam, ganun. Sa isip-isip ko, bakit, paano nag-i-scam? Sabi ko, ang pagkain ba dapat hindi ka kumain ng paksiw o hindi ka pwede kumain ng adobo sa umagahan? Dapat ba hotdog o itlog, ganun. Sa isip-isip ko, pero meron din talaga mga Pinay na nagtatanggol sa akin. Kasi nga, lalo na yung mga nasa Dubai, alam nila na may mga nagtitinda ng ganun dito. Kaya alam nila na totoo. Eh yun, eh sakto sa akin kumakain ako nun, de, pinicturean ko ulit, pati pa ako kasama. Oh. Ay, sabi ko sa isip-isip ko, ba't ganun sila mag-isip? Yung parang niloloko silang ganun. Basta ganun sila yung parang nahahawa kasi ko sa, kunwari, may narinig akong ganito, ganyan, ganito yung asawa ko, ganyan. O parang minsan maiko-compare mo, ganun. Alam mo yung parang nahahawa ka sa pagiging negative. Tapos nung minsan din naman, ah, may nagyaya sa akin na, ma-, ah, madam, ano, sama ka, minsan nagkikita-kita kami, ganito, sa ganitong hotel, ano, ganyan, share-share kami, dala-dala ng pagkain, ganyan yung pagkain. Sa isip-isip ko naman, gastos, sabi ko, yung gastos to, sabi ko, yung kami na lang ng mga anak ko ang lumabas ng ganun, sabi ko, oh, meron pang kami ng mga anak ko bonding, di ba? Saka takot ako sa gastos, yun talaga totoo. Tapos, Eh, pero minsan na ano kung sumama nga ako minsan. Kasi sinabi ko rin sa asawa ko, pumayag na may asawa ko, sumama nga ako minsan. Kaso, iba yung pakiramdam ko. Malakas ang pakiramdam ko sa tao eh. Kasi mahilig siya yung, alam mo yung, ito yung ganito ko. Nagbibideo, sinesend sa akin, ganito yung binili ko yan ng ganyan, ganun. Ano, ayoko ng ganun. <laughs> Basta, iba yung pakiramdam ko sa tao. Pagka okay sa akin yung tao, ayan, malapit sa akin yan, okay. Pero pag iba yung pakiramdam ko sa tao, hindi. O, kakausapin kita, hi, hello, ganyan, ganyan. Pero hindi ko na yung palalalimin pa ng palalalimin yung pagiging magkakilala natin, ganun. Sa may mga Pinay na may asawang Pakistani, meron akong laging tagapagtanggol na nasa Kuwait. Ayan. Meron naman ako talagang kakwentuhan, kaibigan, hindi pa kami nakikita. Nasa Pakistan siya. Ang business niya nga yung padala nga ng pera, gano'n yun. Tapos meron pang isa, yung nasa Malaysia naman na siya. Nagkita na kami ng twice. Nasa Pakistan siya noon. Pero hindi na naulit kasi nga pumunta na siya ng Malaysia. Bihira lang talaga kahit sa Pinas. Ala akong kaibigan na talagang, yung mga kapitbahay ko na lang kaibigan ko, yung hipag ko, ganyan. Pero yung sabihin mo talagang yung lalabas pa, mi-meet yung mga kaibigan, party-party, ala na akong ganun. Mas ginusto ko na lang talaga tahimik. <clears throat> May mga kaibigan pa akong masasabi, yung dati kong mga katrabaho, na siguro kahit na ilang taon na kami hindi magkita, pero pag magkita kami, eh, alam mo yung kaibigan mo talaga sila. Para sa akin kasi hindi ko kailangan ng maraming kaibigan. Hindi ko kailangan ng kung sino-sino kaibigan. Kaysa, kaysa naman, kay, akala mo kaibigan, kasi naranasan ko yung mga ganyan, yung akala ko kaibigan ko, akala ko okay kami, pero alam mo yung hindi pala. Hmm, parang naiiyak ako. May naalala kasi ko. Kaya parang ano kasi nagtanda sa akin na hindi, hindi na ako ganun kadali magtitiwala. Hindi na ako uh, mahilig, maki- kasi mahilig ako makipagkaibigan talaga eh. Palabiro ako. Nung pala, hindi pala, hindi niya pala kayang anuhin mga biro ko. Kaya sabi ko, kaya hindi na rin ako masyadong palabiro ngayon sa tao eh. Kasi nga, inano ko yung sarili ko na hindi lahat ng tao pwede kong biruin. Kaya ngayon, ala na, hindi na, yung, hindi na ako ganun. Talagang pag tumatanda talaga malaki yung pinagbabago, ano. Ano na ako, mas ginusto ko na yung konting tao yung nakapaligid sa akin, yung alam ko lang na totoo, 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 alam ko talagang totoo sila sa akin, di ba? Ayun, hindi na yung para, saka yung maglabas-labas, party-party. Huwag niyong intindihin yung ganun-ganun sa akin na parang malungkot buhay ko, walang ganun-ganun. Sanay ako sa ganyan, ano ba kayo, dalaga pa lang ako, hindi na ako mahilig lumabas. Kung talagang matagal na kayo nanonood sa akin, kinikwento ko na kahit nung dalaga ako, trabaho, bahay, trabaho, bahay ako. Naranasan akong dalaga ako, nagtatrabaho ako, trabaho, bahay, trabaho, bahay. Baka isang beses o dalawang beses, dalawang beses lang ako sa isang taon nag-mall. Ganun ako katindi nung dalaga. <laughs> Hindi ako umiinom. Mukha lang ako lasinggera, pero hindi ako umiinom. Paminsan-minsan siguro, siguro mga pag nayaya, pero hindi pa ako umiinom, hindi talaga ako umiinom. Kumbaga, namumulutan lang, <laughs> ganun. Akalain nila mga hinginom ako, pero hindi.
Basta, ano, ano lang ako, yung sasama, ayan. Dati, nung dalaga ako, hindi mo na ako kailangan painumin para kumanta, para sumayaw, di ba? Sayaw-sayaw, parte-parte. Hindi mo na ako kailangan painumin. Sumasayaw ako kahit di nakainom. Ayan, kaya kilala, kilala, kilala ako ng mga, ng mga nakasamahan ko, naka, naging kaibigan, o kilala rin ako ng mga nakaaway ko. <laughs> Kaya masasabi nila yung ugali ko talaga. Kaya sa nagsasabi na masama siguro ugali ko, oo, masama nga siguro ugali ko. Pero may kadalasan may nagsasabi sa akin, mabait ka. Sabi niya sa akin, mabait ka, pero masama ka magalit. Yun talaga. Pero ngayon, hindi na rin ako galitin. Hmm, siguro talaga pag tumatanda, hindi ako nagbubuhat ng bangko ah. Pero tahimik na lang buhay ko. Tingnan niyo, ang dami kong basher, pero ala akong pinapatulan masyado, ano. Ala, dead ma, dead ma bells. Kung diyan kayo masaya, eh, masaya na rin ako para sa inyo. Tapos na ako sa ganyan. Tapos na ako sa palalaban, yung pumapatol, nagdaan ako, pinagdaanan ko na kasi yan, yung mainitin ulo, yung palaaway. Tapos na ako dyan, kaya ano na ako, nagbagong buhay ba? <laughs> Parang galing munti. <laughs> Parang galing Muntinlupa, ano, nagbagong buhay. O ayan, madam, sana ay natanong ko, nasagot ko ang tanong mo na kung masama ugali ko. Ay, oo, siguro. <laughs> Babuy!